Kamay, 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 kamay. Kamay, kamay, kamay. Tayo, tayo muna, tayo muna. Kamay, alin na naipit sa'yo? Tayo, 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 tayo.
Let's go, let's go! Touchdown! Oh, ang ganda ng kulay! Yay!
Pagkababang pagkababa nga namin sa Caticlan Port, dumiretso na kami kagad ng biyahe papunta naman sa Kalibo, Aklan. Dahil naimbitahan kami para mag-lunch sa The Backyard. Pagkababang pagkababa pa lang namin sa Caticlan Port, mas lalo talaga akong natuwa dito sa M T O seven dahil sobrang smooth talaga ng pagtakbo niya. Dito ko talaga pinaka na-enjoy yung pag-ride dito dahil wala talagang traffic nung mga time na to. Sobrang ganda rin talaga ng weather kaya naman mas lalo ko talagang na-enjoy yung tanawin. Kaso may mga bagay talaga na hindi natin inaasahang mangyayari. May nag-sudden stop kasi na sasakyan dito sa paahon at uneven na daan.
Kamay, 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 kamay. Kamay, kamay, kamay. Tayo, tayo muna, tayo muna. Kamay, alin na naipit sa'yo? Tayo, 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 tayo.
Ay, ano yung clutch?
Makina, patay makina ha.
Patay.
Patay na? Ano to?
Huh?
Hinahin ko, hindi ko naabot eh.
Huh?
Ano? Ano nangyari?
At dahil uneven talaga yung daan, alam nyo ba na halos tatlo kaming tumumba dito. Paahon kasi to at malalim talaga yung kaliwang part. Late ko na nga rin na-realize na si Carlo pala yung isa rin sa mga tumumba. At kung mapapansin nyo guys, pagka-drop na pagka-drop ko, sa kanan na part, yun yung isa pa naming kasama at natumba din pala siya. Kaya tinatayo niya yung motor niya nung mga time na yan para ma-help din ako. Grabe guys, imagine dahil sobrang lalim pala talaga nung kaliwang daan na to. Tatlo pala kaming tumumba nung mga oras na to.
Guys, hindi muna ako makakamotor. Hindi ko magalaw yung kamay ko. Sana kahit mag, magpapalit na lang muna sana kami ni G B, mag-scooter ako. Kaso, nahirapan talaga akong igalaw yung kamay ko. Ah.
Pre, abante ka muna onte, pre.
Ano nangyari?
Nakapunta pa nga ako sa The Backyard para mag-lunch sana. Kaso, in-advisean ako ni Kuya Jawo na magpa-check muna sa doktor kasi akala talaga namin may bali yung daliri ko kasi nga hindi ko talaga siya magalaw. Pero kasi masakit talaga guys at namamaga talaga dito yung daliri ko. Ang kaso nga lang, kailangan pa kasing mag-antay kasi wala pa yata yung doktor nung mga time na yon. Eh, medyo malayo pa tong place na to kung saan kami magsistay na hotel. Kaya bumalik muna ako dito sa The Backyard at sabi ko, doon na lang ako magpapacheck sa malapit na ospital dun sa pagsistayan namin ng hotel.
Uh, or uh, parang may dadaan.
Dito nga pinapatry ko na hubarin yung singsing na suot ko kasi yung ring finger ko talaga yung naipit doon sa motor.
Pag diniretso ko ito, masakit?
G C, ano to?
Tanggalin lang muna yung ano.
Ah,
Kuya! Hindi talaga pwede. Mag-ano. Diretso mo ba? Tanggal na? Kaya diretso. Simulan din. Kaya diretso.
Angel.
Pag lumagpas ha. Pag lumagpas yan sa may ano, sa may
Konti na lang, Jel. Konti na lang, Jelly. Konti na lang. Konti na lang, konti na lang.
Sabon, sabon.
Oh,
Sabon pa, sabon pa.
Malapit na, malapit na. Malapit na. Ah, puta. Sorry, sorry, malapit na. Konti na lang. Malapit na.
Hindi, tumatama. Hindi pwede dyan. Ito, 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 ito.
Ang kaso nga lang, hindi talaga namin matanggal kasi sobrang namamaga talaga yung sa ring finger ko. Ininuman ko na nga lang muna ng pain reliever and thank God kasi tumalab naman siya at naging okay din naman ako after nito. Konting sugat nga lang at magana din, pati na rin mga pasa sa left side ng body ko yung natamo natin. Pero overall, okay na okay naman ako kaya maraming salamat po dun sa mga nag-comment at nag-alala. So paano, enjoy na lang natin tong mga susunod na araw ha. Thank you so much for watching guys. Bye-bye!